Hello, what's up mga karons? Dahil po nakabalik naman po tayo sa ating trabaho. Ito po, vlog for today mga karons, ay magluluto naman po ako. Ito, tinulang manok mga karons, pakita ko sa inyo mga karons. Hello, what's up mga karons? Bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun mga karons, magsimula na po tayo. Let's go! So ayan mga karons, ito na yung ating manok. Yan yung ating papaya. Tsaka may lagyan natin ng tanglad mga karons. Tsaka ito na yung ating panggisa. Bawang, sibuyas, luya, at saka may sili na mahaba mga karons. Tsaka ito na yung ating mga dahon mga karons. Oh, ito. Mamaya ko na lang ipag ano, kasi wala pa tayo mapaglagyan yan. Kaya magsimula na tayo mga karons. Yan na mga karons, nagpainit na tayo ng mantika. Ito na yung ating lamas. Lagyan na natin lahat. Ito. Wow. Lagyan natin lahat kasi mahirap. Mahirap mag-video na mag-isa. Ayan. Hulog na naman siya. Oh, yeah, may popcorn. Tsaka ito na yung ating baboy. Ah, baboy, sorry. Ito na yung ating manok. Lagyan natin. Ayan o. Tsaka, haluin naman natin. Yan o. Mga karons, lagyan na natin ng asin. Yan. Tsaka, lagyan na natin ng pangpalasa.
Ayan o. Haluin natin. Yan. Tsaka lagyan natin ng tubig. Kunting tubig lang muna.
Mabuhuan na din miswa, oh. Buhuan na din tayo, miswa.
Ayan o. Tsaka takpan po natin muna. Ayan o. Ito na, macarons. Kumukulo na. Wow! Lagyan na natin yung ating papaya. Tsaka ito, yung tanglad. Yan o.
May coins kawaan.
Dahil lang. Yan. Tsaka takpan natin ulit. Tingnan natin kung luto na. Wow! Bango-bango. Bango. Ang amoy pa lang, ulam na. Makakabusog. Tikman natin muna kung sakto na yung lasa. Ayos. Sarap. Tingnan natin maglambot yung papaya. Para ayun na, oh, lambot na pala, oh. Ayun na pala eh, malambot na pala eh. Hintayin na natin mag ano. Para malagay na natin yung ating dahon. Dahon na sili at saka malunggay. Yan. Isang kulo pa. Yan, macarons, lagay na natin yung ating dahon. Malambot na yung ating papaya.
Ito yung dahon natin. Dahon ng sili at saka malunggay. Ang ano? Daw way naman da sa Digestar, no? Yun. Hintayin na lang natin mag-ano yung ating dahon, mga karons. Luto na yan, mga karons. Hintayin lang natin mag isang kulo para maluto yung dahon natin, mga karons. Tsaka kakain na tayo.
A few moments later.
Consult your doctor.
Okay na.
Buena Mano Salvo.
So yan, mga karons, kakain na tayo. Bago po tayo magsimula ay magdasal po muna tayo.
Ano-anong mga proofs of purchase ang pwedeng ilakip sa mga entries?
Eto, pakinggan.
R. Florete Pawnshop and Jewelry.
Amen. So ayun, mga karons, kain tayo.
Isang coupon mula sa bawat 100 peso purchase Jewelry o pawned item.
Ito na yung tinola.
Orocan, isang entry ang isang sticker Na may Bombo Radyo promo titles.
Papaya. Papaya.
Casino Ethyl Alcohol. Isang entry ang isang cap o seal in any size and variant.
Buena Mano Salvo ng Bombo Radyo at Star FM.
O, sali na!
Kahang eh.
Hindi.
Yan,
Per DOH FDA CFRR permit number 0302, series 2024.
Puso niya ng katumbala.
Nasimutan mo man na?
Basi nasimutan ka man sang tupad mo.
May kahang man.
Basi as emergency na ina. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang numero uno nga deo lotion sang banwa.
Hindi lang sila yung pagpatamaan kay.
Check yourself and use Rexona after every bath. Ang number one deo lotion ng bayan. Say no to asim emergencies.
95.9.
Tudo out. Yum. Ginutom na kasi kami, mga karons, kaya ano, dami pa kaming gagawin, no? Magdi-display pa kami.
Ay.
Ay kakaiba. Basta't kasama
Kurog-kurog mo ba?
Wala akong mahihiling pa.
Sa aking bangko.
Gani, kapoy.
Paabing isa.
At kabaitan mo.
Sige.
Hindi ko butang.
Ibig sa'yo ang puso ko ito. Hanggang langit ang pasasalamat.
Nga way na naging padala sa balay aw.
Di, dasig lang man. Basi malipatan ko.
Na walang pag-alinlangan. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para
Para akong nahihirapan kay Inday sa pag-upo. Ang taas.
Pipigilin ang ulan. Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Laging ingatan ang pag-ibig mo. Dahil minahal mo ako.
Ano, ano? Grabe ka lang ka.
Game.
Asa lang sinaban.
Way sa kuwanan mo.
Kay, hindi ya feel magsinabad.
Krem. Way ka nagsinabad daw? Busog ka? Ha? Krem. Ang sa lang duwa ya kaya. Krem.
Dapat masinabad ka di, dire.
Gani. Ha?
Ito sa babaw.
Ay, isa. Hindi inarte ka subong aw. Kaburet mo na, ha?
Ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako. Mga pangarap ko, lahat ay
Tingala ko diri, no?
Kauso to. Yan ba mo?
Nga. Ngala gid.
Ito ka, oh.
<laughs> Uy. So, ayan, mga karons, hanggang dito na lang. Magpapatuloy lang kami sa aming kain. Bye-bye po. Thank you for watching.
Please subscribe.